D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Oo, mayaman na tayo. At kung mamimili ako, pipiliin ko pa rin yung panahong isang kahig, isang tuka lang tayo. Marami lang tayong pera, pero masahol pa tayo sa dukha!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Marami tayong pera, pero masahol pa tayo sa dukha. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang Bukas.
Oo, akala mo ha, babawi ako sa'yo. Mm. Ito pa, sige, sige. <laughs> Eh, busy ko, huwag mo akong kausapin.
Red!
Ha? Sige.
Red, hindi ako makatulog.
Oh, yes! I'm the winner! Yoo! <laughs> Okay.
Red, dito na lang ako sa kwarto mo matutulog.
Buti pa ikuha mo ako ng tubig.
Kanina ka pa naglalaro eh. Pwede ba tumigil ka muna? Kailangan ko ng kausap.
Sabi ko, ikuha mo ako ng tubig.
Red, mag-usap naman tayo.
Ano ba pag-uusapan natin? Tawagan mo ang mga friends mo.
Eh, ikaw nga gusto kong kausap.
Ang arte mo naman eh. Hormones lang yan, Ruby. Baka dadatnan ka na naman kaya ganyan ang mood mo. Ikuha mo sabi ko ng tubig kasi magsisimula na ako sa next level.
Ayoko! Ikaw ang kumuha kung gusto mo.
Ba't loko to?
Aray ko!
Mm.
Binato mo ako ng libro?
Ang kulit mo eh.
Ha? Ikaw ha, kung gusto mo kumuha ng tubig, huwag mo ako inuutusan.
Sandali, aray ko!
Hindi ako katulong dito, ha?
Aray, Ruby, ano ba?
Hindi ako katulong!
Tama na! Tama na!
Walang niya ka, puno-puno na ako sa'yo, ha? Palagi ka na lang ganyan. Hindi ka na makausap ng maayos!
Teka, teka muna.
Hindi ka makausap! Visit ka!
Aray ko!
Hindi ka makausap ng maayos!
Tama na! Tama na, Ruby! Ma!
Ha?
Ma, si Ruby, oh!
Ha?
Tama na!
Ano ba nangyayari sa'yo, Ruby, ha? Kailan ka pa naging bayolente? Nakita mo ba nangyari sa kakambal mo? Dumudugo ang ilong pagkatapos may mga kalmot sa mukha, pati sa leeg, pati ulo may bukol. Ni hindi nga namin kayo kinasaktan ng papa nyo, tapos ikaw! Oh my God! Saan ka natutong manakit, ha?
At bakit mo sasaktan ang kapatid mo ng ganon? Dahil lang inuutosan ka kumuha ng tubig?
Ano ba nangyayari sa'yo, Ruby?
Matutulog na ako.
Ruby!
Hoy! Mag-sorry ka kay Red bago ka matulog.
Ayoko!
Ruby! Ay, nako. Malamang, stressed out ang batang yun sa klase.
Natakot si Red sa kanya kanina eh. Ang sabi ni Red, akala niya hindi si Ruby ang kaharap niya. Para daw ibang tao.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Sumama ka, Oliver, sa summer getaway natin, ha? Gathering ito ng mga kasama natin sa Millionaires Club.
Eh, sige, Earl.
Uy, siya nga pala, nakita ko yung sasakyan nyo, ha? Gala! <laughs> Baka next year, dalawa na yun, ha?
<laughs> Sana nga.
<laughs> Oh, di ba? Ha? Ha? In two years' time, nagbago ang buhay nyo. Di sa hinlagap, siguro hindi mo inakalang mararanasan mo ang ganitong klase ng buhay, ha?
Sinabi mo pa. Akala ko, aangat lang kami ng konti sa buhay kapag nakapagtrabaho na ang mga anak namin. Eh.
Oh, eh, hindi nyo pwedeng iasa sa mga anak nyo ang pag-asenso. Kasi mag-aasawa rin ang mga yun eh, di ba? Eh, paano kung hindi pa sila nakakaipon? Nag-asawa na, o paano yun? Paano na kayo ni Marisa? Naku, eh, baka uugod-ugod na kayo eh, nagtatrabaho pa kayo sa opisina tapos kakalampot naman ang sweldo nyo, di ba?
Isa pa, dito lang ako nagkaroon ng ambisyon kahit paano.
<laughs> Oh, talaga?
Oo. Dati, ayos na sa akin basta makakain kami tatlong beses sa isang araw.
Ganun ba?
Ayos na sa akin na nakakatulog kami na mahimbing.
Hmm?
Ngayon, dahil sa negosyong ito, napagtanto kong kaya ko naman palang mangarap ng mas malaki.
Oh.
At kaya ko naman palang abutin ang pangarap kong yun. <laughs>
Bilib na talaga ako sa'yo, Oliver. Eh, yun naman talaga ang goal natin eh, ha? Matupad ang mga pangarap natin lang hindi nagkakandakuba sa pagtatrabaho, ha?
Gusto ko rin maging kagaya mo, Earl.
<laughs> Good, good.
Gusto ko rin makilala sa business na to.
Yes. Oh.
Makatanggap ng award at maging somebody, ika nga. <laughs>
May matatanggap na award ang papa niyo.
Hmm?
Ha? Oh, Red, etong suot mo. Ito, bigay mo to kay Ruby.
Ayoko, ma. Ikaw na lang.
Hanggang ngayon ba, hindi pa rin kayo nagkakaayos?
Okay naman kami pero as much as possible, ayoko nang lumalapit sa kanya.
Red.
Teka, susukat ko na itong damit ko kung kasya.
Hmm, ako na lang magbibigay sa kanya. Kay Ruby. Ruby? Ruby, buksan mo tong pinto.
Bakit?
Oh, isukat mo tong damit. May award na matatanggap ang papa mo bukas ng gabi. Yan ang suot mo.
Hindi ako sasama.
Ano?
Ayoko lumabas ng bahay.
Ruby!
At saka, nag-drop out na nga pala ako.
Nag... Nag-ano?
Ayoko na mag-aral.
Aba, nahihibang ka na ba? Anong ayaw mo na mag-aral? Ngayon pa? Ngayon pa nakaya ka na namin pag-aralin ng papa mo sa maayos na universidad? Tsaka ka pa tatamarin na mag-aral?
Basta ayoko na.
Bakit nga? Bigyan mo ako ng magandang dahilan.
Ayoko na nga mag-aral. Mahirap bang intindihin yun? Ayoko na mag-aral!
Oh! Huwag mo kong sasagot-sagutin ng ganyan, ha?
Ay!
Wala kang modo!
Sige! Sige, sampalin niyo pa ako! Saktan niyo pa ako!
Ano bang problema mo? Ha? Anong nangyayari sa'yo?
Wala kang pakialam! Kahit ano pa ang mangyari sa akin, wala kang pakialam!
Ah!
Bakit? Puro lang naman pera ang inaatupag niyo ni Papa, hindi ba? Puro pagpapayaman na nasa isip niyo. Si Red, puro barkada. Puro pagpapabibo sa mga barkada niya. Ano ba pakialam niyo sa akin? Ha? Di ba wala?
Para sa inyo ni Red ang lahat ng ginagawa namin ng papa mo!
Para sa amin?
Oh!
O para sa sarili ninyong mga ambisyon? Oh. Para meron kayong maipagyabang sa ibang tao?
Ano?
Malaking bahay, magarang sasakyan, limpak-limpak na salapi. Kung yan ang sukatan ng kayamanan sa inyo, oo! Mayaman na tayo! At kung mamimili ako, pipiliin ko pa rin yung panahong isang kahit isang tuka lang tayo. Marami na tayong pera, pero masahol pa tayo sa dukha! Araw-araw, para ako namamalimos ng oras sa inyo para lang pakinggan, para lang may makausap! Kung alam ko lang na darating ang araw na gaya nito, na magiging karibal ko ang pera sa atensyon at oras ninyo! Sana, sana hindi na lang namin pinangarap ni Red na maging mayaman!
Ginamit ko yung Shield Bath Soap mo sa banyo. Ang bango. <laughs> Ay, siya nga pala, yung dati kong boss, nakita ko kanina. Halatang gulat na gulat nang makita yung magara natin sa sasakyan eh. Tapos nakita niya pa ako nakakurbata, nangingintab yung sapatos. <laughs> Hindi siya makapaniwalang yung empleyado niyang hindi na po-promote, biglang yaman ngayon. <laughs> Marisa,
Ah, ha?
yung...
Ah,
Nakikinig ka ba sa akin?
ay, pasensya ka na. Meron lang ako iniisip.
Yung, yung damit natin bukas.
Pinalabhan ko na. Pinlansya na rin ng katulong.
Buti naman. Mauna ako bukas. Sumunod na lang kayo, ha?
Oo.
Ay, siya nga pala. Hindi ka ba ba magpa-file ng resignation? Mag-focus na lang tayong dalawa rito sa business natin. Tiyak mas dodoble ang kita natin kapag full-time ka na rito. Baka makabili pa tayo ng dalawa pang sasakyan. Tapos, isa pang bahay.
Oliver,
Bakit?
di ba ba sapat sa'yo kung ano man ang meron tayo ngayon?
Kulang pa yan. Masaya magtrabaho kapag maraming income na pumapasok. Di ba?
Pero marami naman na tayong ipon.
Nasa Millionaires Club pa lang tayo. Ayaw mo bang maranasan kung paano maging bilyonaryo?
Ano?
Hindi imposible yun. Kayang-kaya natin yun.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ruby, buksan mo tong pinto. Kapag hindi mo ito binuksan, sisira... Uh,
Bakit?
Halika, totoo ba?
Aray!
Totoo ba?
Aray ko! Ang braso ko!
May nalaman ako sa kaklase mo. Nakasabay ko kanina sa library. Totoo ba?
Ang ano?
Minolesta ka ng teacher mo sa P E. Totoo ba? Sumagot ka!
Eh, ano kung totoo? Ano bang pakialam mo? Ha? Ano kung minolestya niya ako, ha? May magagawa ka ba? May babalik mo ba yung panahon? May magbabago ba?
Bakit hindi ka nagsabi sa akin?
Sinubukan ko! Ilang beses kong sinubukan! Ilang beses akong kumatok sa kwarto mo pero ayaw mo ako pakinggan! Ayaw mo ako kausapin! Pati sina mama, si papa, sinubukan ko sabihin! Pero pare-pareho kayo walang panahon para pakinggan ako! Tapos ngayon, ha, huwag kang umastang parang nagmamalasakit ka sa akin. Dahil ng panahon na kailangan ko ang pagmamalasakit mo, wala ka!
Sorry.
Bitiwan mo ko.
Sorry.
Bitiwan mo ko!
Oy!
Ko, uh,
Ano na naman ba yung pinagtatalunan yung dalawa?
ma, ma, si Ruby.
Ha?
Tumahimik ka.
Ma, si Ruby.
Tumahimik ka! Ma, di ba pupunta pa kayo sa awarding ni Papa? Mag-prepare na kayo.
Ma, may nangyari kay Ruby.
Anong nangyari? Anong nangyari sa kapatid mo?
Ano ang gagawin ni Marisa ngayong nalaman na niya ang sinapit ng anak? Mga nagsiganap, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Phil Cruz, Susan Robles, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Ruby. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Marami tayong pera, pero masahol pa tayo sa dukha. Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, may pangako ang bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.